Ah, ang imahen po namin eh ang Mater Dolorosa. Wala po akong natagpo ang kahit anong ano dun sa katawan ng ano namin eh, ng imahen. Hindi ko po alam ang istorya noon kung paano, basta po napunta lang yun sa amin nang namatay na yung mga matanda. Hindi ko po alam kung kanino nagsimula yun. Ano, may nagsasabi na yun daw ay nakuha rin sa dagat. Tapos yun daw ay mas matanda pa sa simbahan natin. Uh, may mga ilang tao din po na nagpunta dito na kaya nagpapatirik ng kandila ay dahil may mga anak, para madaling manganak siguro yung ano. Tapos meron din na yung babiyahe pa-abroad, at saka yung kukuha ng exam, at saka yung uh, minsan na yung ooperahan sa ospital, ganun. Nagpapatirik sila dito ng kandila. Bata pa ako, kinagisnan ko na yun eh, binibihisan nung matanda, yung bali lolo namin tata, yung Tatang Elias, saka yung mag-asawa, yung Margarita Bagcos, yun ang aming inabutang nagmamay-ari ng puon. Pag Miyerkules Santo, nilalagay yun sa kubol bago magprosesyon, saka Biyernes Santo. Ayun, binibihisan, tinutulungan namin yung matanda, ganun. Yun namang kubol, ginagawa nun mga, yung mga matatandang lalaki rin dito sa, ano, sa Burgos. Tulong-tulong sila. Alam na nila ang gagawin na ano, hindi, hindi na namin kailangan uh, tumawag dahil alam nila yung ano, at tuwing ganong panahon, yun ay tungkulin na nilang inaano, ginagawa yung kubol. Ah, noong dumating si Father Fortuno, di unang nakita niya ang prosesyon ng ano, ng Mahal na Araw, eh wala yung maano yung yung birhen na yung hindi pa patay yung anak, di pinahanap, hindi pa patay si Jesus. Ginawa doon sa meeting ng parish, eh pinahanap yung ano, eh di yun yung amin ang nakita na ano. Tapos inanuhan kami na kung pwede nga daw iprosesyon. Tinanggihan namin yun dahil wala kaming gamit, eh, hindi, hindi pa kami marunong eh. Eh tinulungan kami ng parish na ano, Yung sa, sa pag ano ng andas, naghanap ang tatang inyi dito. Siya ang nag ano ng sige basta tutulungan kayo, habang ganon. Di yung mga gamit pinadala sa amin. Ayun na, ina, ina, na namin na tinulungan kami mag-andas ng puon. Yun nga, di mga tuwiran pa ako, sabi ko, naku, wala man lang hong ano yan, damit na maganda kasi po ay yan naman ay nasa bahay lang, sabi. Hindi bale, di, ano, nasabi na lang namin magkakapatid na hayaan mo sa isang taon, ikaw ay aanuhin namin, eh, isasadya ka namin ng ayos na damit, yung ganun.